Good morning, guys. Luto tayo ng paboritong saluyot. Tsaka yan, uong sa Ilocano. Uong yan sa Ilocano. Mushroom. Ito yung talong. <laughs> Nangulibetbet ng talong. Nangulantoy na ang talong. Ayan. Paborito saluyot at saka ganito ang mushroom dito, fresh. Kita niyo. Gisa tayo ng mushroom na may saluyot.
Gising pa lang 3:00.
Saan?
3:00 gising na ay 3:00 gising na kami. Ako kumikilos pag may lakad kami. Luluto kami ng mais namin. Nagdadala kami ng baon namin. Kung meron kaming ano yun, kapitan ng Bangkong, no, sa Bayambang din. Tapos si M, yung founder namin, teacher yun. Tapos yung isa pa, nag-iisa din ng trabaho. Marami kaming project. Kung ilan Moblan kaluluwa, ano namin, feeding program, gano'n. Project namin.
Wow!
This is our lunch. Mushroom na may saluyot, sili with talong. Yan, kung Ilocano ka, alam mong luto ito. Dinengdeng. May mushroom, saluyot, at saka yung talong. Meron pang kusa. Ayan. Kusa. Zucchini. Remix na siya. <laughs> Hindi lang music ang remix, pati gulay remix na. <laughs> Kain na, mga kapatid. Oh, may manok din pa rin. Kasama sa kontrata pag OFW ka sa Middle East. Yan, kain na, guys. Thank you so much.